Guys, tayo ay magpupunta sa dagat. Manghuhuli tayo ng isda kung may mahuhuling isda. Sa sobrang init ay kami ay hindi makakapwesto sa aming tayo, sa aming bahay. Iharap ko daw dun sa kanya. Wait lang.
Hello, shout out kami mamamana, mag-anak. May dala akong pana, may dala akong gulok, salamin, at saka bingwit. Sigurado magsasawa kayo sa tilapia sa dami. Sa galing kong mamana. 50 tipa, kaya kong lubugin.
Man, ay, kaya mo dalhin.
Ha? Turingat?
Madulas ang tsinelas ko.
Hindi ako turingat.
Ano? Oh my God, yan. Kung kayo gusto pumunta sa dagat, ayan, ang daan papunta sa dagat. Ayan. Punta tayo sa dagat para manguha tayo ng pang-ulam. Walang maiulam. Wala nang pera, wala pang pang-ulam. Aray, ano gayan? Sumabit na sa aking mukha. Yan, dahan-dahan ang paglulusong at sobrang lusong na lusong. Matarik ang lusong, madulas pa sa tsinelas at tuyong-tuyo mga dahon. Yan, si Ilay, nag-hello, hello. Batang yan, baka mahulog sa agbang.
Main si Ilay!
Comment down below kung anong prutas ba ito, kung nakakain ba ito, may ahas pang kasama, ay no. Ayan, tara na.
Yung nahawakan ko. Tusok ko yung kamay ko.
Ang lakad na.
Nakabaon pa sa akin.
Oh my God. Ano ba yan? Iniwan ako ng mga kasama ko at ang bagal ko. Dulas kasi ang tsinelas ko. Ayun na, ayun. Oh my God. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ari na ang agbang ating dadaanan, oh. Mataas-taas din yung pag kayo nahulog. Ay, kailangan mo, oh. Kailangan mo magdahan-dahan sa iyong kilos dini. Isang step, isang lakad mo lang, ay hulog ka diyan, oh. Kakaunti lang ay ang lalim ng iyong pupuntahan. Nawala na ako ng kasama. Ay, kailangan ko magmadali, eh, baka ako makakita dito ng sawa sa gubat, oh. Grabe ang gubat. Sobrang init. Nagbabaga ang daan. Sobrang pagbabaga ang daan. Ayan, dito na kami dadaan. Ah, grabe naman kainit, oh. Salubong ang araw, eh.
Sukal na sukal pa din eh. Wala pang katabas-tabas. Ayan, nakarating din sa sementong daan. Ayan. Ayan, nandito na kami. Ang tingnan niyo naman oh. Ang ganda ano. Tumba ng puno. Lakad na doon, lakad na.
Mama, gusto ko makita kung ano kaya nasa loob ko. Baka barkong malalaki.
Ang ganda na. Tabi-tabi po. Ayan. Dito kami nag ano dati, yung mga picture. Dati kaming dalagat binata pa kami nung una kong pagdating dito. Kaganda pa ng anong ito. Ari, oh. Kita niyo, ari. Ang ari. Ari ang dati at saka ito ang ngayon. Ayan, malapit ito sa dagat. Sinurad pala ito. Mamamana kami. Yan. Ang anong bulate, pamaing. Pamaing sa bingwit. Yan. May nangliligo doon. Oh.
Maliligo ako.
Mamaya na kayo maliligo paglilim ng konti.
Oo nga.
Maghahanap pa ng bulate.
Kaya sa'yo bulate. Hindi ka magano. Kaya sa'yo bulate. May tao doon.
Maghanap kang bulate.
Sige. Meron din dito eh.
Doon lang yun sa may malapit sa lumot.
Dito lang pa rin.
Kinukuha mo dyan, Leng? Bulate? Meron ga? Meron?
Sa meron.
Hukayin mo sa ano, sa kahoy, hindi sa kamay mo. Doon tayo at mainit dyan, doon tayo.
Di na oh, may bulate.
Doon tayo sa kabila, din. Doon tayo sa kabila.
Di na may bulate. Nakita ako dyan oh. Malaki nga lang. Dati. Dati hindi pa sa masukan. Tay! Paabot na.
Namatay na rin yung bulate. Tabi-tabi po.
Dapat sa may lupa.
Ala!
Sabi ko,
Wag na, ang daming hipon!
Ano, giluto siguro dito.
pamain.
Ayun, dito.
Pwede yan.
Yan, nakakita ng pamain, hindi na mahirapan.
May isda!
Mabaho na.
Hindi pwede pa yan.
Hala!
Doon ako.
May pagkain na!
May tao doon.
Mama, may pagkain.
Kala ko mainit.
May dito kayo. Yan o, dito.
Dede!
Paganda di ah.
Ito na kumingwit.
Dede! Kakain po kita,
Ay, salamat may maupuan. Ayan.
Nakaluto na ba tayo ng tilapia?
Ay.
Sorry. Kaya ka muna.
Yay, huwag ka na dyan.
Mamaya pa.
Ako muna. Ako na. Mama, si ate.
Ay, sa sapaw na malapad. Doon tayo. Ako, di na.
Wait lang, ma!
Ano?
Yung ano namin ni Ling.
Ano?
Yung katulad kay ate.
Di nila naman tayo. Yan, akyat dito sa hagdan, Ling.
Maliligo nga ako dun eh.
Mamaya na nga ligot, ang init pa.
Hawak. Ang dami na uhulay.
Ayan, kahit init, oh.
Hawak.
Ang linaw ng dagat.
Hala, dito, ang ganda! Hala, ang ganda!
Bilis.
Ay, dito ko sila para. Oo nga, malinis dito. Doon tayo maligo.
Doon pa, doon pa, doon pa.
Doon pa daw.
Ling, dinala mo ang ano. Ah, sige.
Dalawa to. Ay, dito ang daan, ha? Ay, wow!
Yes.
Ang ganda!
Parang may tao dito kanina.
Oo nga, may tao. May karton pa!
Oo nga.
What kadiri?
Upuan natin.
Bakit?
Ayun.
May nakita ko.
Di na tayo, di na tayo.
Ah!
Yun yung malilim din, oh.
Dito pala pumunta si Sadiq. Ito.
Dito yung isa.
Grasang tumingin. Aba! Dito makakain.
Mama, meron pala dito parang, ano yung yung styrofoam. Para siyang cotton.
Mama, kina!
Para din.
Ma!
Okay.
Ipunin ko. Ipunin ko.
Ito Mamimingwit. Mali ang gawa mo.
Remy, tayo na yan!
Kulang pa ito.
Saan tayo mamimingwit?
Ganun.
Akin na ate. Dapat
Oh, shout out! Ang dami ko na napala. Wala pa kahit isa.
May tao.
Dini ka lang punta. Dini. Dini ka rin laki.
Hindi yan naman masisiluan yan.
Ha?
Hindi yan si Stevie.